Yan mga idol, may pinadala po sa atin galing sa galing po ito sa Bagong Sikat Liber, Liberty Puloy. Di ko alam kung saang lugar to. So pina-L B C ito mga idol. Ang problema niya, ayan. So D I Y ni sir, pinalitan niya ng L C D, kaso ayan, parang nasubrahan yata ng dikit. So namatay siya mga idol or nag-black out po siya. So ingat-ingat talaga maglagay ng dikit, grabe ang kapal na oh. So pag naglagay ka ng dikit, dapat tama lang para hindi madamage ang L C D. Kasi pag napasukan ng ilalim niyan, matik yan, mag-short ang L C D. Yun po yung mag-cause ng blackout. So kagaya nito mga idol, ang dami oh. Ayan. So hanggang dito. So ngayon, pag isalpak natin tong battery mga idol at i-open natin, grabe nag-iinit ang L C D, lalo na kung isalpak natin to. Ayan, akala ko nadamay ang board kasi nag-iinit talaga, ang lakas ng init. Ayan, i-on natin. So ayan, nag-on na siya. Nag pag i-on natin, nag-iinit ang board. Ayan, kaya niyang lusawin ang flux. Sobrang init, ang akala ko natamaan na yung pinaka light I C. So ayan, hanap din ng flux. So ayan, paglagyan natin ng flux mga idol, sobrang init nito, ayan, malulusaw ang flux. Oh. Oh, nalulusaw ang flux oh. So ayan, sabi, lakas kasi ng init mga idol, ang akala ko, ayan. Pansinin niyo, nalusaw ang flux. Ayan oh. Sobrang lakas ng init kaya tinanggal ko yung battery. Ang akala ko natamaan yung light I C kasi dito banda ang light I C mga idol.
Pwedeng nag-short ang L C D na bagong lagay.
So ingat-ingat mga idol pag naglagay ka ng L C D, pag isalpak, lalo na pag isalpak natin to, ayun, nagtabingi-tabingi na oh. So damage na. So ang akala ko na damage ang motherboard. So nung nilagyan ko ng bagong L C D mga idol, kasi isa sa dahilan kung bakit nag-iinit ang motherboard. Inuna to pagsalpak ang battery, tapos saka po sinalpak ang L C D. So mag-short po yan mga idol. Ang akala ko natamaan yung board. Ayan dito. Kasi pag isalpak ko yung L C D na to at i-on ko, grabe ang init dito. Kaya pansinin nyo kanina, nalusaw po ang flux. So kapag isalpak ko naman yung bagong L C D mga idol, buti na lang nag-iilaw siya. So ibig sabihin mga idol, nag-short po ang L C D. So ano kayang cause nito kung bakit nag-short? Ay, di pala nakasalpak ang battery mga idol. Sorry, sorry. So ayan, nung nilagyan ko ng L C D, ayan, tingnan natin kung mag-open. O yan, buti na lang mga idol, hindi natamaan ang pinaka motherboard. So nag-short lang po sa pagsalpak ng L C D talaga mga idol. Or possible nito na sobrahan sa dikit, pumasok na sa ilalim kaya nag-iinit na ang board. So ayan, nahawakan na siya kanina. Hindi talaga siya nahawakan. Kapag hawakan mo to, malulusaw talaga ang flux or sobrang init talaga. So swerte mga idol, eh, hindi natamaan ng motherboard. I-check natin kung ano nangyari, kung bakit nag-blackout ang L C D. Una, tanggalin natin muna to. So nag, ang cost niya, ang problema niya mga idol. So bagong L C D na to mga idol, o D I Y po ito. Ito po yung dati niya.
So kinabitan ni sir, blackout. So dinikit na niya to mga idol. So tingnan lang natin kung anong nangyari. Grabe ang dikit oh. So isa sa dahilan kung bakit di nag-blackout mga idol, nasobrahan sa dikit. Kaya kung mag-D I Y kayo, ingatan nyo maglagay ng maraming dikit. Huwag nyo sobraan. So naiwan pa yung earpiece niya, oh, yung salpakan ng earpiece. Hindi na ibalik. Ito na, butas na. Damage ng L C D nito mga idol. Hindi na po ito ma-repair kapag nasobrahan sa dikit talaga. Hmm. Naiwan na natin ang ilalim nito. So di na natin maangat basta-basta. Sobrang tigas. So tingnan natin kung gaano karami ang dikit na nailagay. Kaya ingat talaga mag-D I Y. Mas maganda kung alanganin kayo maglagay. Ipagawa nyo sa marunong or pwede kayo mag-P M mga idol sa ating F B page. So ang install lang naman ng L C D ay mura lang mga idol. So mga ganito, nagre-range lang ito ng three hundred, three fifty, two fifty pinakamababa. Pang, kung ipa-install nyo to. Pero depende pa rin sa mga sa mall mga idol, mas mahal. Ayan. So ayan, may mga dikit nga oh. So dito sa baba, ang dami oh. So dito banda mga idol, dapat konti lang ilagay nyo. Ayan, gagaya nito, pumasok sa ilalim oh. Kapag pumasok yan sa ilalim ng flex, ayan, matik talaga yan, blackout. Ayan, ang daming dikit oh. Ayan oh. So kapag pumasok yan sa ilalim dun mga idol at magalaw itong flex, yun yung cause kung bakit mag-blackout at nag-iinit siya. So, ang dami palang dikit na nilagay sa baba. Kaya ingatan nyo mga idol, maglagay ng dikit. So dapat linisan nyo ng maayos, tanggalin nyo to oh, para hindi siya angat. Tsaka kailangan linisan nyo mga idol ng maigi. Sa mga nag-D I Y, panoorin nyo to. Ito yung pinaka-the best na video na panoorin nyo para hindi talaga madamage ang cellphone. So pag naglagay kayo mga idol, kailangan ng L C D, kailangan linisan nyo to lahat. Yung tinanggal ko, yung mga ganito, kailangan nyo tanggalin, lalo na kung replacement na. Kasi angat na yan pagbalik. Oh, ang daming dikit oh. Tama naman ang lagay niya sa gilid, kaso lang sobrang dami lang dito sa baba. So ito yung mga sa baba, konti lang talaga ilagay nyo. Kasi dito magsimula mag-blackout yan mga idol, kasi yung flex niya, ito natatamaan to, napapasukan sa ilalim. Ayan oh. Pag magalaw ng konti ang flex nito, matik yan, magba-blackout yan. Magkikirap-kirap na ang L C D una hanggang matuluyan siya. Kislap-kislap kumbaga. Kurap-kurap. Or kislap-kislap. Sayang, bago pa naman yan mga idol. Ayan oh. May mga ano pa oh. May plastic pa oh. Kinis pa sana oh. Bira lang ang sablay sa ganitong L C D Infinix mga idol. Lahat talaga halos good. So, depende lang talaga yan sa pagsalpak or pag-install. Si minsan, masobrahan sa dikit, doon po yan magkatalo talaga. Tama lang na dikit ang ilagay.
So ayan, isalpak ko tong L C D. Tingnan natin kung mag-iinit pa rin. Kasi kung isalpak mo yung U S B na sa baba kanina mga idol, talagang mas malakas siya uminit. Doble ang shorts, shortage. Daming alikabok pa, oh, dumi. Kailangan malinis nyo to. Di bali matagal lang ka, ang halaga, di yan babak job sa'yo. Or maganda ang serbisyo ba? Talagang mapitid ang L C D kapag nalinis ito. Pili ka ng ganito mga idol, steel brass, talagang siksik sa ilalim yan. Tanggal ang mga libag-libag niyan. Ayun, ang dami oh. So yan, ang tamang pag-install ng L C D mga idol, ayan, tanggalin nyo to. So, may sticker ako dito, medyo makapal. Tanggalin nyo to mga idol. Kasi isa sa nagpapakapal to, yung blue na to ng plastic. Ito mga idol. Pwede naman hindi na tanggalin ito. Pero tanggalin ko pa rin para ano siya. Saka idikit natin to mga idol para hindi mag angat ang baba. Ayan. So, balik natin to. Uh, idikit na natin. Ay, mamaya na natin idikit huli. So, ayan. Naiwan nga pala yung bakal doon sa ano. Kaso, kaya mag-cause din niya ng blackout mga idol kapag natanggal ang bakal yan kasi tabingi ng pagbalik mo niyan. Salpak natin una to. Connected ito sa speaker at charging. So, kailangan maibalik nyo talaga to. Kasi magulat ka na lang, pinalitan mo ng L C D, wala nang tunog, hindi na rin nag-charge kasi connected ito. So, ayan, salpak natin to una. Huli na ang battery connection mga idol ha, pag nagsalpak kayo ng L C D. Ayan. Tingnan natin kung mag-init pa rin. Kasi kanina kapag isalpak ko tong ano niya, grabe ang init mga idol, mas malakas siya uminit. So, tingnan nyo kanina, nalusaw ang flux. Ngayon, no? Okay siya, nag-vibrate. So, ibig sabihin, normal siya. Oh, nawala yung init mga idol, oh. So, lagyan natin ng flux. Kanina, pag nilagyan natin ng flux, lusaw agad. Pansinin nyo mga idol, normal na siya. Oh, hindi na nalusaw, oh. Kanina, lusaw agad eh. Nag-short sa ano mga idol, sa L C D. Kala ko nga natamaan yung board kasi lakas uminit eh. Ayun, buti ngayon, normal na siya, oh. Tanggalin ko na mga idol kasi baka kumalat. May camera kasi baka may matamaan ng flux. So yan, may ninety-five percent. At ayan mga idol, normal na to. So dikit na lang ang kulang nito. So ingat mga idol kapag nagpalit ka ng L C D, lalo sa mga nag-D I Y, sundan niyo po ang steps natin para hindi kayo magka-problema. So kagaya nito, pinadala na lang ni sir. Dahil pagbili niya ng L C D at D I Y niya, hindi gumana. O una daw, may display daw to kaso nawawala. So yun po yung cause kung bakit nag-blackout dahil maraming dikit lalo na sa baba. So ingatan niyo maglagay ng maraming dikit, dapat kunti lang. So di ko na di, di ko na ipakita kung paano ko to dinikit mga idol kasi lilinisan ko pa ito ng maigi. Ayun kasi tanggalin ko pa to.
May mga sobra-sobra talaga oh. Kumakapit pa, hindi matanggal basta-basta sa pinakagilid. So magawa na lang tayo ng video kung paano magdikit mga idol. So hanggang dito lang tayo. Maraming salamat sa panonood. Sana i-share nyo ang video para makatulong din tayo sa iba. Maraming salamat po.